Mga anomalya sa infrastructure projects na nakalipas sa sampung taon kasama sa sisilipin na itinatag na Independent Commission. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
May sapat at malawak na kapangyarihan ang bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure para matukoy at masampahan ng kaso ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Batay sa Executive Order Number ninety-four, maaaring imbestigahan ng komisyon ang lahat ng anomalya at maling paggamit ng pondo sa mga government infrastructure projects sa nakalipas na sampung taon mula nang maging epektibo ang kautusan. Sakop din ng kapangyarihan nito ang paghingi ng mga kontrata, bank statements at iba pang dokumento mula sa mga kinauukulang ahensya at pribadong individual, pagsusumite ng ulat at ebidensya sa mga prosecutor at pakikipagtulungan sa mga eksperto at pribadong sektor. Ang chairperson at dalawang miyembro ng komisyon ay magkakaroon ng secretariat na pamumunuan ng isang executive director na may ranggong undersecretary. Nakasaad din sa kautusan na obligadong suportahan ang lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang ang D O J, N B I, D I L G, P N P at mga L G Us ang operasyon ng I C I. Ang pagtanggi ng mga opisyal o empleyado na makipagtulungan ay ituturing na paglabag na may katapat na disciplinary action. Inaatasan din ng I C I na maghain ng regular na ulat kada buwan sa Office of the President at isapubliko ang kanilang mga accomplishment para mapanatili ang tiwala ng taong bayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, Tatak R M N.